Bigyan ko lang po kayo ng parang preview dun sa susunod na video na for release po natin. Dahil sa malinaw na nga yung gusto namin gawin dito sa farm project, yun nga yung egg production kung saan magpuproduce kami ng mga produkto mula sa itlog ng aming mga alagang manok, mga pato at pabo. Minarapat ko po na bigyang focus talaga yung egg production na yan. So, sa susunod pong video, uh, asahan nyo po na magdi-discuss ako tungkol sa feeds. Isa po yan sa primary concern ko. Yung pabahay po ng mga alaga, another primary concern ko po rin yan. Isa-isahin ko kung ano po yung mga dahilan. Yung uh, pagsiguro ng kalusugan ng aming mga alaga, nagbibigay po kami ng mga supplements para maiwasan din yung pagkakasakit. Uh, bukod dun sa mga supplements na yan, ay tinitingnan ko rin yung possible na storage facility ng ipoproduce namin. Pagdating kasi sa mga fresh chicken eggs, lalo na pag tag-init, madaling masira. Yung mga salted eggs naman, maganda na ma, kumbaga, mabukod-bukod sila para uh, ma-ensure ba yung quality dahil sa ibabaw ng uh, lahat ng effort na to, yung quality kasi yung tinitingnan ko talaga. Dahil sa ngayon, hindi pa kami masyadong nagre-release sa uh, ibang mga buyers. Sa, sa amin muna, family consumption muna. Yung pro- production namin ng mga itlog na ito ay hindi pa namin masyadong binibenta, especially yung fresh chicken eggs kasi hindi ko sure kung halimbawa uh, manaapektuhan siya ng temperature or baka mamaya uh, pa-reject na siya. Gusto ko kasi masigurado na talagang fresh yung maibibigay ko doon sa uh, mga buyers namin. So inaaral ko talaga yung uh, pag-maintain ng quality. Uh, meron nga akong gustong isagawa kung paano mag-test ng itlog. May nakita na ako sa social media. Malalaman mo kung okay pa ba yung itlog or hindi na. Kaya yun, isa yun sa mga isasagawa. Yung storage facility, malaking bagay yon para ma-maintain yung quality ng mga ilang araw bago i-release sa aming customer. So, sa next video, yun po yung mga topics na gusto ko pong ma-discuss. Nagpauna lang po ako para once na ma-release po siya ay mas, hopefully mas ma-appreciate nyo po yun. Uh, hanggang dito po muna at happy farming po sa ating lahat.
Disclaimer. Walang anumang alagang hayop ang nasaktan sa paggagawa ng video na ito. Ang channel na ito ay naglalaman ng mga karanasan, opinyon, at mga pangyayari na pawang para sa entertainment purposes lang. Hindi layunin ng channel na ito na magturo ng mga farming techniques o methodology o himukin ang sino man na magsimula ng farming business o anumang negosyo. Hindi naman po ako eksperto sa mga larangan ito. Nais ko po na gawin ninyo ang inyong sariling due diligence bago kayo magsimula ng anumang project. Salamat po sa inyo.